Guys, nandito na naman tayo sa may Tandag Sora. No, ito yung area ng MRT7 dito sa may Commonwealth. <clears throat> Yun. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? Sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating YouTube channel, guys. Yan, nandito tayo, yan. Sinum lang natin konti. Yan, masyado nang lumapit, no? Balik tayo sa dati. Yon, testing lang natin yung bago nating phone, guys, no? Para makita natin yung itsura, no? Kung gaano yung quality. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. So ito yung station ng MRT7 dito sa may Commonwealth, kung saan, no, makikita nyo yung area na yun, napakaganda na guys, no, kahit medyo mainit. Ayan, tumitira pa rin tayo. No, lakad tayo ditong konti. Ayan yung area, ayan. Ayan. Akyat tayo sa may footbridge, no? Doon tayo sa sampa, no, para makita natin buo yung station ng MRT7 dito sa may Commonwealth. Yan, may mga nagtitinda-tinda rito guys na ano, ng mga pagkain dito sa lugar na to guys. Yan na yung sa may footbridge area, yung lugar na yon. Ayun. So, zoom lang natin ng konti. Ayan. Ayan yung ating medyo makulimlim ang panahon ngayon kasi nga meron na naman namumuong bagyo o LPA, no? Kaya ingat-ingat po lahat. Ayan guys, ayan. Ayan yung MRT station dito sa may Commonwealth. So akyat tayo dito sa may footbridge para makita natin yung itaas, no? Yan kung gaano kaganda yung MRT guys dito sa area na to. Ayan. Akyat tayo, hindi natin dala yung ating pangalo sa cellphone kaya medyo malikot yung ating video, no? Hawak lang kasi natin yung ating cellphone guys. Dito makita natin kung ano yung nangyayari ngayon dito sa may <clears throat> Sa may ano, Commonwealth Station dito sa may Tandag Sora area guys. Ayan, pansin nyo, ayan yung sitwasyon dito guys. Ayan, ang ganda nung station na yan dito. Susum lang natin konti. Ayan o. Diba? Kitang-kita nyo na yung loob. Yung ayan guys. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no, sa walang sawa ninyong pagsuporta dito sa ating YouTube channel. Dito may mga nagtitinda-tinda na naman na mga kababayan nating mga vendors, sari-saring paninda dito sa lugar na to guys. Kaya mapapansin nyo minsan nagsisikip yung <clears throat> daanan dito sa may footbridge, no? Kasi nga dun sa mga vendors na nagtitinda-tinda dito sa lugar. So ayan, ayan yung ano rito, sitwasyon guys. Ayan sa may area na yan. So napakaga doon tayo galing sa kabilang footbridge area na yun guys. Dito, nasa baba na to guys, yung pababa dito. So ayan pa rin, ganun pa rin, merong same na mga nagtitinda-tinda rito sa footbridge. Ayan, ang mga kababayan natin vendors. Dito nga, no, minsan nagka-clogging yung tao, no? Nagkakaroon ng konting pagsikip. So ito, yan yung MRT Line 7. Ito guys, ito nasa tabi natin. So, akyat ulit tayo dito sa may footbridge para makita nyo yung sitwasyon naman doon sa kabila. Ayan. <clears throat> Sitwasyon doon sa may kabilang area. No, sasakay tayo ng bus. Papunta tayo ng si ma'am. Papunta tayo ng Pasong Putik, Quezon City, yung last station doon sa MRT7, no. Medyo malayo. Layo yun guys. Medyo malayo-layo. So ayan, dyan tayo galing sa area na yan. Baba tayo dito sa may footbridge guys. So yun, thank you, thank you very much kasi meron tayong mga may bubong na yung ating ano dito, footbridge. Dati walang bubong yan eh. So ngayon may bubong na, kaya maganda-ganda na sa mga kababayan natin na hindi na masyadong mainit.
So dito, tingnan natin kung meron silang activity, no, dito sa lugar na to guys. So dito meron pa rin hukay na hindi pa ginagawa, no, hindi pa masyadong tinatrabaho. Ito sa lugar na to guys, yung mga excavation dito sa lugar na to. Ayan, project, ayan. So ganun pa, maraming maraming salamat, no, sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel guys. Ayan yung gilid, no, inside ng gilid ng MRT7 dito sa may Tandang Sora. Tingnan natin kung may activity sila dito sa may banda rito. So medyo namamaos tayo guys. Kasi nga ayan dito may mga building sa dulo yan. Medyo namamaos tayo ngayon kasi <laughs> abutan tayo ng ulan, init dun sa ating trabaho, no. Kaya pahinga muna tayo mga 2 days. So dito wala silang masyado, wala akong nakikita masyadong tao na ano, may activity ngayong araw. Ayan dito sa lugar na to guys. So medyo traffic, no, sa lugar na to ngayon. Hindi natin alam kung bakit traffic. Ayan, oh. Ito yung ano, kaliwang bahagi ng MRT7 sa may Commonwealth. Yun yung sa kabilang side naman, yun sa may kanan, yun naman yung papuntang EDSA, North EDSA guys. Ito naman mga nakasalubong sa ating mga sasakyan, yan naman yung papuntang Bulacan, Manggahan, Marikina at kung saan saan pa yung iba na pupunta. So dito, ayan guys, yan. Halos sa kompleto na, no? Meron na rin mga division sa loob ng MRT7 station na to sa may Tandang Sora. So doon, silip ko lang sa inyo, may mga materialis pa doon sa bandaron guys, katulad yung mga boom truck na yan, meron mga sa gilid-gilid niyan, may mga materialis pa na ano, na nakatambay, no, na hindi pa nila ginagalaw. So wala akong nakitang masyadong tao ngayon, no, na gumagawa dito sa may MRT7 na to guys, sa may Tandang Sora, no, medyo maaga pa naman. So wala man silang masyadong activity. Hanggang doon yan guys sa may dulo na yon, zoom lang natin. Ayan. Meron pang tren doon guys eh, na nakatambay. Ayan. Sa area na yan.
So yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa walang sawa ng pagsubaybay sa ating YouTube channel. Yan guys, ito yung bahaging kaliwa, no, ng MRT7 dito sa may Commonwealth. Di natin nagkakaroon ng konting traffic. Hanggang doon siya, titingnan natin mamaya kasi paakyat tayo, pupunta tayo ng Bulacan. Titingnan natin kung bakit nagkakaroon ng konting traffic dun sa unahan na yun guys, dun sa may area na yun, no? So titingnan natin kung bakit merong traffic. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa sumusubaybay sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Ayan. Ayan, meron tayo nakikita ng pangilang-ilang tao dun sa loob guys. So yun, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong lahat. No? Bye-bye.